Hi, magandang umaga po sa inyong lahat. Welcome back po dito sa channel namin. Namalingki ako sa palengke. Namalingki ako sa palengke. Bale, gaano ba karami yung nabibili ng dalawang libo ngayon dahil sa mahal ng mga bilihin? Ito yung gulay ko. Ang halaga nito ay one hundred seventy-one. Ano nga ba tong gulay? Hindi to kasama kasi nakabukod sa plastic. Ah, ito, ano lang to? one hundred seventy-one. Ano ba yung mga one hundred seventy-one na halaga? Bumili ako ng sili kasi magsisinigang ako sa miso. Sili. Tapos ito, ano ka na ito? Ah, pichay bagyo. Bumili din ako ng ito, dalawang talong. Ihahalo ko to sa sinigang sa miso at saka okra. Tapos, eto kasama to sa one hundred seventy-one, repolyo, at saka isang carrots, at saka dalawang pirasong ano, patatas. Yan ang halagang one hundred seventy-one. Tapos, eto yung pangsigang sa miso. Halagang sampung piso lang kasi isang bangus lang. Tapos, bumili na rin ako ng kinchay kasi bala ko magpansit. Itong, ano, itong mustasa na to, sa palengke ko na to nabili ito. Bali, twenty pesos ito. Ang mahal ng, ano ngayon, ng mustasa. Pero dito, nakabili rin ako dito ng mustasa dito malapit sa amin. Ito, twenty pesos ito. Medyo madami yung twenty pesos dito malapit sa amin. Ayan ang ihalo ko sa sinigang na sinigang sa miso. Ayan, maraming gulay. Tapos, bumili ako ng manok. Isang pirasong manok to. Ang halaga nito ay two hundred twenty-one. Dito ko to kasi lilinisan ko na yan bago ko ilagay sa ref. Tapos, meron tayong buto-buto. Yung buto-buto, ang halaga nito ay two hundred sixty, isang kilo yan. Meron din tayong isang kilong kasim. Ayan. Kasim ito, isang kilo. Ang halaga nito ay three hundred pesos. Magkakaiba yung ano, magkakaiba yung halaga ng uh, baboy, may pupuntahan ka na mahal, ang presyo nila ay three hundred fifty sa kasim. Pero pag suki mo na talaga, matagal ka na bumibili, nili-, binibigyan ka ng discount. Kaya nakuha ko to na three hundred sa kanya yung isang kilo. Tapos ano pa ba? Siyempre meron tayong isda. Bumili ako ng, eto paborito ko to, paksiwin. Halagang one hundred thirty pesos. Ito yung, ano ka na to, paborito kong isda na paksiwin. one hundred thirty pesos. Linisan muna natin. Tapos may tilapia, ay ano tayo, ito yung, uh, tawag nito, yellow pen. Ayan, yellow pen. Ah, uh, magkano ba to? one hundred thirty. one hundred thirty. Yung ano niya, yung kilo niya ay two sixty. Bali kalahati yun. Kasama na yung ulo dun, isang buo yun na maliit. one hundred thirty. Tapos, meron tayong bangus. Itong bangus din, ang halaga nito ay one hundred thirty din ito. Ito yung sisigangin natin. Tapos, meron din tayong ito, tilapia. Yung tilapia, ang halaga din nito ay one hundred twenty. Ang kilo niya one hundred thirty, tapos kulang siya ng konti, limang piraso, one hundred twenty pesos. Tapos, ayan lang. Pumunta ako sa Savemore, yung manok na yun, sa Savemore ko yun nabili. Doon ako bumili ng, ano ka na ito, ng, eto, tawag nito, ah, kalabasa. Ito, tag eighteen pesos. Ang mahal kasi sa palengke ng kalabasa. Pareha sila eighteen. Ang halaga nito ay thirty-six pesos. Pag binili mo to sa palengke, fifty pesos na ito. Di ba naka, ano ako, nakamura ako. Sayang din yung fourteen pesos. Ang sadya ko talaga sa, ano, sa Save More yung manok. May manok pa kami sa rep pero dinagdagan ko kaya isang peraso. Meron pa pala yun, ano, yung chicken breast. Kalahating chicken breast ang binili ko. Tapos, pagdating ko dito sa amin, alas otso trenta na, pumunta kaagad ako doon, nagpakain ako ng aso, nilapag ko lang yung mga pinamili ko sa shop. Pagdating ko dito galing magpakain ng aso, kinakain na ng pusa yung chicken breast. Yung pusa yun na ano, nagpaampon sa amin, yun ang kumain ng chicken breast. Kunting butas pa lang ng plastic pero inano ko na, pinakain ko na lang sa kanila, baka mamaya may rabies na yun. Kaya di ko na siya, ano, sinama dito. Pinakain ko na sa kanila.
Ayan. Tapos, ito kasama sa Save More. Bale, meron siyang pre na tuyo. Ang presyo niya ay sixty-nine pesos. Tapos, ito din. Ang presyo din niya ay sixty-nine pesos. Paubos na kasi to, oh. Kaya, bumili na ako ng ano ko na ito. Tomato, pizza. At saka, ito, pineapple chunk. Ayan lang yung nabili natin sa halagang dalawang libong piso. Dalawang libo la-, dalawang libo talaga to. Ayan, kaya ngayon ang gagawin ko, maglilinis na ako ng ating mga pinamili. Ito siguro na uh, lulutuin natin. Maigi na dito yan. Ilagay muna natin dyan. Tapos ito ilagay na natin dito sa taas. Kasi baka mahulog. Ilagay na natin dyan. Kailangan na natin, unahin natin sa paglinis yung ano, isda. Kasi ano yun? Malansa, diba? Ilalagay ko lang siya sa plastic kasi kung ilalagay ko siya sa mga box, ano, hindi siya magkakasya sa freezer dahil sa baba ng freezer, ah, yelo ang nilalagay ko. Tapos, sa ibabaw ko lang nilalagay yung mga uulamin namin. Ayan. Hugasan muna natin yung ano, unahin natin hugasan yung eto na yellow pen. Ayan, oh. Kailangan yung ating mga, ay, ating mga plastic, hugasan natin para hindi siya mabaho sa ano niya, lagayan, sa basurahan. Kasi yung ano pa naman dito, yung truck pa naman dito sa amin, sa isang linggo, dalawang beses pumunta. Kaya siguro pupunta yun sa Biyernes pa, ilang araw pa. Anong araw na ngayon? Ah, Huwebes, bukas. Baka bukas mabaho na yun. Putol-putulin na natin tong ating isda para isang ano lang to, isang hugas. Putol-putulin ko siya para pag luto ko, nakaputol na. Dito natin yan ilalagay.
Para hindi siya malansa. Kailangan naka-plastic ng mabuti. Kasi pag hindi ito silyado, nagkakaroon ng lasa yung yelo. Ayan, tapos isusunod natin mamaya na yung bangus. Itong tilapia. Ganon din yung tilapia, kailangan natin uh, linisan. Pati yung plastic niya kasi para hindi mamaho yung ating basurahan. Maingay sa labas kasi alam nyo naman yung shop daanan. Hanggang ngayon di pa ako nagbubukas ng shop. Kailangan ko muna tapusin itong mga ano ko gagawin bago ako magbukas ng shop. Kailangan hugasan natin ng mabuti yung sa may bituka ng ating tilapia. Ayan. Isang hugas lang to. Ayan. Tapos ilalagay din natin sa plastic. Tapos yung ating ano, baboy, hahatiin na natin yun para pagkuha natin, pag magluluto na tayo, yung isa lang ang ating kukunin. Dalawang beses namin lulutuin yung isang kilo.
Ito na yung
Ating tilapia. Ilalagay ko lang to sa maliit na box. Yung ating yellow pen. At saka yung ating, ano ba to ha? Hindi to sa linyase. Yan, nandiyan na. Tapos dito naman sa kabila, para ano lang kasi, para maliit yung space na makakain niya doon sa freezer. Yung ating manok. Manok. Bali, yung baboy pinagtatlo ko. Yung dalawa, ganito lang ka dami kasi isasahog ko siya sa gulay. Ayan, tapos na tayo maglinis. Ilalagay na natin to sa freezer.
Okay. Yung buto-buto, hindi ko na siya hinati kasi lulutuin ko to ng isang, ng buo yung isang kilo dahil ano to, isang ulaman namin hanggang maghapon. Dahil maglalagay ako dyan ng maraming gulay kasi yun ang gusto ng mga anak ko. Ayan po, alas diyes singkwenta y otso ng umaga. Luto na yung aking sinigang sa miso. Ang daming gulay, hitik sa gulay. Kasi paborito nila yung maraming gulay. Parang naging, ano na nila tong ano, sinigang sa miso na bangos. Basta yung boneless lang. Ayan, ang sarap ng sabaw niya. Sa kawali ko nilalagay na maliit kasi para mabilis makita yung isda, hindi siya nadudurog. Madali siya kunin. Ayan lang po, sa lahat po ng mga nanonood, sa lahat po ng nag-subscribe, salamat po sa inyong lahat.